What is up mga boss? Nandito na naman tayo sa Motor Trade Sampaloc. Bali may tinotroubleshoot na naman tayo rito na Kawasaki Fury. Bali may edad na to, bali nasa ninety thousand kilometer na siya. Bali ang sabi ni customer, tumirik yung motor niya dito sa tapat namin. Ayan o. Sinalpakan natin ang fuse yan. Lagi yung pumuputok ang fuse niya. Ayan o. Nilagyan ko na lang yan ng wire. Kung sakaling hindi na tayo pabalik-balik na makabili pa na maraming fuse. Bali shorted to, hanapin natin yung sira nito. Sakali mga boss. Bali ito boss oh. Ayan, nawawala-wala yung ignition niya oh. Pero pag ginalaw mo rito, nagkakaroon naman siya. Ayan, wala pa rin siya oh. Eh, ito troubleshoot natin yan kung bakit siya nagsha-shorted. Step by step lang to mga boss. Bale, subaybayan nyo lang, tapusin nyo lang yung video natin para alam natin kung anong sira ng Fury. Ayan, oh, nagloloko siya, nag-on, tapos nawawala niya ulit yung neutral indicator niya, mga boss. May edad na kasi yung motor eh, kaya mahirap tayong, mahirapan tayong troubleshoot dito. Pero ang gagawin natin dito, tatanggalin natin yung mga kinabit dito ng mga accessories. Para makita natin kung saan talaga siya nagsha-shorted. May problema yung harness nito eh. Wirings. Ayan mga boss oh. Ayan, nag-on na yung susi niya. Pero may time na wala talaga. Bale, binaklas natin yung voltmeter dyan. Tapos yung uh, connection ng busina, tatanggalin natin yan. Nirekta ko na yan dyan oh. Bale yan, binaypass natin yung socket dyan kasi nagkaka-O P D na eh. O P D O. Bale, parang corrosion siya. Ayan, tetest light natin yan oh. Kung meron ng contact. Yan, baling white na yan, tawid din yan sa may uh, regulator rectifier. Ayan oh. Tapos yung kabila naman yan, ito naman brown. Sana naman sa pag-on ng susi, ayan, bali sa ignition. Yung isa yung sa battery. Ayan, may ilaw na siya oh. Ayan, ayan yung pag-on ng susian, ayan yung mga boss. Bali, ayusin natin yung busina na yan, oh, nakalaylay na yan, oh, para spaghetti. Baka kasi masunog yung motor ni boss. Kaya niya, ano, kaya kailangan nating balutan ng maayos yan. Check natin yung fuse na yan, kung bakit pumuputok-putok talaga yung wirings na yan. Ayusin natin yan. Linya ng busina. Bali, ayan nga boss, nagkaroon na oh. Pero may time talaga to boss na shutdown. Umandar naman siya pero nawa, pumuputok pa rin yung fuse niya.
Ayan o. Okay to. Okay naman to ngayon oh. Dito lang tayo sa Espanya Motor Trade kung sakali kayong masiraan dito. Update mga boss, bale ito na naman yung tinatroubleshoot natin na Kawasaki Fury. Bale ito, medyo okay na siya. Ayan o, mandar na yan o. Tapos chinek ko na rin yung voltage niyan, okay naman na oh. thirteen point seven pataas pag nire-rev. Ayan, obserba natin yung motor niyan mga boss. Kung uh, okay goods na. Bale, kinabitan ko na rin yan ng uh, bagong uh, ano, fuse box. Kung sakali kasi omido na yung ano eh. Omido, nagkakaproblema na yung fuse box ni sir kasi sa corrosion, nasa-shorted. Bale dito nga pala, ito nagka-problema ko, tinanggal natin yung busina. Bale yung black at yellow na yan, bale hindi nakalagay. Kasi may nagkabit ng busina kaya talagang uh, na pag uh, ng susi, pumuputok yung uh, fuse, fuse ng motor. Bale, tatanggalin muna natin yan. Tinanggal ko na muna yan para siguradong ano, obserba natin talaga kung hindi na puputok yung fuse. Bale, babalik din naman natin yan pag okay na. Bale, ito nga, dito nga pala nag-bypass ako rito. Kasi may omido na yung ano, ignition niya. Ayan o. Nag-bypass na lang ako yan. Dulot-dulo lang. Hindi ko na tinanggal yung socket kasi pag nagpalit naman ng susi, magagamit pa rin yan. Ayan o, mandar na siya ng thirteen point seven pataas. Bali goods na, stock lang naman yung regulator rectifier nito. Bali goods din ng stator niya. So hindi mo na mapagkakamalang shorted. Bali ang sira pala nito mga boss, nagka-problema lang talaga rito yung sa pagkabit ng busina. Saka nagloloko na rin yung susian ni sir.